Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Flores po, magandang, magandang, magandang Winnable Wednesday sa inyong lahat. O kasi maaari pong ating Wednesday ay wonderful talaga. O maaaring wonderful, binabagyo tayo. Pero ano po dapat ang ating pananaw, Daddy Paul?
Wow, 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 wow! Hallelujah!
Yan. Wow, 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 hallelujah. Sabi nga, focusing on our eyes on what God is doing and not on what is happening. Ay, nako, pwede natin yung panghawakan sa bansa natin. Nakaka-frustrate, ano po. Pero may ginagawa ang Panginoon. Salamat talaga ni-reveal ni Lord yan. So, wag na tayong magdagdag.
At hindi sila makalalampas sa Panginoon.
Oo nga eh. Sabi nga nung sa isa, makalampas man kayo ngayon, pagharap nyo sa Panginoon, wala yan.
Tipok kayo.
Ang matindi pa yan, ang punishment throughout eternity. Di ba, Dad? Oh, yun yun.
Ay talaga.
So, nasa
Kasi nagsamantala sila rito sa lupa.
totoo no, Dad. O, bago yan.
Papasukin ba sila sa langit?
<laughs> Bago yan, sinisimulan na natin ang ating mga, dapat nga winnable eh. Winnable Wednesday.
Ay si Jesus winnable at yung mga kakampi ni Jesus.
Exactly.
Eh kung hindi, ay talagang breakable sila.
Exactly. Oo nga po. Okay. Kung nagtataka po kayo, halimbawa bagong daan lang po kayo, iniikot niyo po yung tuning niyo.
<laughs>
Kayo po ay nakikinig sa programang Gabay. Dito po yan.
Basta po kayo.
<laughs> Dito, kamusta po kayo? Nakikinig po kayo sa programang Gabay. Dito po yan sa 702 DZAS. Kami po yung mag-ama. Siya po ang tatay ko. Ako po yung kanyang panganay na anak. Pareho na po kaming senior ng daddy ko.
Totoo po yan.
<laughs> Yeah.
Yung misis ko po nasa langit na hinihintay ako.
<laughs> Di ba ang prayer natin, Daddy, rapture? <laughs> Ganon.
Aba, eh, oh, di ba?
Anyway.
Pag na-rapture, eh, kasama ka naman doon.
Ayun na nga. Tama nga. Yun ang gusto natin. Anyway, so kung kayo po'y nakikinig gamit po nga ang inyong transistor radio o PM radio at kayo narito sa Luzon, nakukuha niyo po yung ating programa mula po yan sa One Corporate Center mula po sa Pasig na ibinabato po ng ating transmitter mula po sa Bocaue. Kung kayo naman po ay nandyan sa Visayas at Mindanao at nakikinig din po kayo gamit po ang transistor radio o yung ating PM radio, yung portable missionary radio, nakukuha niyo naman po ang ating programa mula po yan sa DYVS mula po sa Bacolod. At kung kayo naman po ay nakikinig gamit po ang inyong Facebook live stream, mula po yan, galing po yan dito sa One Corporate Center, 5:30 to 6 in the morning. Kung kayo po ay may magandang internet connection, maganda po yung reception. At nakukuha po yan, naririnig niyo po yan Kahit po dito sa Pilipinas, mula Aparri hanggang Jolo, at sa iba't ibang bahagi ng mundo, di ba? Basta naka-tune in kayo sa ating Facebook live stream. Yun nga lang po, according to your time, real time, dito po sa atin, 5:30 to 6, sa inyo po, depende sa inyong oras. Yung ating mga kaibigan dyan sa Australia, you're 3 hours advanced na, diba? Kasi may daylight savings. Ganun din sa New Zealand, may 5 hours ano na sila, advance sa atin. So, umaga na nila napapakinggan. But when you go back towards Asia and Middle East, sa gabi naman yan. So, ano man pong time kayo nakikinig, pagpalain po kayo ng Panginoon. At dalangin namin sa loob po ng 30 minutes, meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman. At syempre po, encouragement para maging winnable ang ating Wednesday. At huwag pong kakalimutan, ang Far East Broadcasting Company ay member ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang Gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganito pong himpilan ng radyo DZAS ng Far East Broadcasting Company, nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kayo hatdan ng mga makalangit na mga awitin. At siyempre po naman, mensahe mula sa salita ng Diyos, ang Biblia, na sa inyo'y patuloy na humahamon at patuloy na gumagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Pinag-uusapan natin ha, yung mga unique Filipino Christmas traditions. At ito, natutuwa tayo kasi ang sumulat po nito, isang Pinay na married, I believe married to a foreigner sa Asia Media Center. Pero sabi niya, based on her article, nasa Auckland, New Zealand siya. So maganda yon kasi from her perspective, nakikita niya kung ano yung difference natin. At yun, kasi excited tayo kasi ang dami pala nating magagandang Christmas tradition which is uniquely Filipino. So recap tayo. Nung Lunes, pinag-usapan natin na dito sa Pinas, ang Pasko ay patungkol sa pag-celebrate ng kapanganakan ng Mesiyas, ang Panginoong Jesus, which is the main focus of Christmas. Tayo din ang may pinakamahabang celebration ng Christmas dahil September pa lang, nagsisimula na ang mga tao na maghanda para po sa special day na ito. In fact, I love that kasi naiisang tabi. Alam niyo, nasasang tabi yung Halloween, yung gano'n, nawawala. In fact, lately, hindi na natin nakita yan eh.
At tulad po ng mga bansang nasakop din ng Spain at Portugal, meron tayong simbang gabi bilang paghahanda ng ating puso sa pagdating ng Mesiya. So kahapon naman, pinagkwentuhan natin yung mga puto bumbong <laughs> at bibingka na ginugutom na tayo na makikita natin sa labas ng mga churches na may nagkakaroon ng simbang gabi. Pinag-usapan din natin yung parol. Ayan, gusto ko yan. Yung pinakasentro din ng ating celebration na matatagpuan lang po sa mga tahanan ng Pinoy dito man sa bansa o kahit sa ibang bansa bilang pag-aalaala sa tala ng Bethlehem na nagturo sa Mesiyas. So ano pa? Ito ang ganda ng title niya. Sabi niya, Move Over Mariah Carey. Tuwing Kapaskuhan daw po, hindi ang awitin ni Mariah Carey na All I Want for Christmas is You ang maririnig, kundi yung Christmas in Our Hearts ni Jose Mari Chan at ng kanyang anak na si Lisa. Naging iconic Christmas song ito at laging hinihintay pagpasok pa lang ng September ang mga katagang "Whenever I see girls and boys selling lanterns on the street." Noong 1990, ang awit na ito ay naging anthem sa ating bansa. Ang lyrics nito ay nagpapahayag ng mensahe ng pag-ibig, kapayapaan at kasiyahan. Nagpapahayag ng tunay na katotohanan ng Christmas. Ang awit ay nag-emphasize na kahalagahan ng pagbabahagi ng values, hindi lang tuwing Pasko, kundi sa buong taon. Ang melody ay nakakagaan ng puso, madaling awitin at sabayan. Kaya naman ito ay bahagi lagi ng Christmas celebration sa buong bansa. Ang Christmas in Our Hearts ay may special place sa puso ng mga Pinoy. Ito ay synonymous sa pagsisimula ng Christmas season dito sa atin. Kadalasan pinapatugtog na to sa ating mga tahanan, sa mga shopping malls at sa radio station sa buwan pa lang ng September. So ang pagsisimula ng ating Christmas countdown for Christmas celebration. Another thing na sa atin lang makikita, the season of never-ending caroling. <laughs> Ayan. Ang panahon ng walang, ito ay panahon ng walang katapusang caroling. Ang mga Pinoy ay mahilig at mahusay umawit. Mas lalong nagniningning ito sa panahon ng Kapaskuhan. Dala yung mga, ito naranasan namin to ha, ng mga bata kami. Dala namin ng mga homemade musical instrument tulad ng tambourine na yari sa pinukpok na mga tansan at drums na yari sa mga lata. Ano man ang edad, ang mga tao ay pumupunta sa bahay-bahay para mag-caroling for the fun of it. Sa panahong ito, common practice para sa mga carolers na pumunta sa mga bahay, aawit at kadalasan ay makakatanggap ng mga regalo o tokens. May mga bahay din na magbibigay ng pagkain o di kaya ay pera. At kung wala naman, maibibigay, magsasabi sila ng patawad, di ba?
Ang ibang grupo naman nagkakaroling para makakolekt ng pondo para sa isang charitable cause. Okay din yon. Ang iba naman ay upang mag-enjoy at umawit lang. Para po sa mga bata, ayan, ang makatanggap po ng pera para po sa kanilang pag-awit ay nagdudulot ng kasiyahan sa kanila. Sa ngayon, hindi na yung mga English classic tulad ng Silent Night. Sa totoo lang, yung naririnig natin, o Holy Night o Santa Claus is Coming to Town, ang maririnig sa mga bata na ngayon, kundi ang Pasko ay sumapit, sa may bahay ang aming bati at ang mga sariling likhang Pinoy na pamaskong awitin na yun yung kinakanta nila. Hindi maikakaila na ang Pinoy ay mahusay umawit. At proven na yan ha, ng mga Pinoy na nanalo sa mga international competition tulad ng The Voice, AGT at mga choral festival. At tuwing Kapaskuhan, may dahilan tayo upang umawit ng pasasalamat at papuri sa Diyos dahil sa kaligtasang ipinagkaloob niya sa atin sa pamamagitan ni Hesu Kristo. Hindi lang yon ha, narinig niyo na ba rin yung pag-awit ng Pentatonix kasama si Lea Salonga ng Christmas in Our Hearts? Grabe yon, naiyak ako nung pinakinggan ko yon, pinanood ko. Patunay ng husay ng awiting ito na nagpapala at nagpapaalala ng tunay na kahulugan ng Pasko, hindi lang dito sa ating bansa, kundi sa ibang bansa din. So magandang pagkakataon na ma-enjoy din ng mga bata ang masasayang awit ng Kapaskuhan at ang pag-asang bigay nito para sa atin. Bakit hindi nyo sila ipasali o isama sa mga Christian pageant, Christmas pageant ng inyong church, mga Christmas musical, upang lalo nilang maunawaan at ma-enjoy ang tunay na reason ng Kapaskuhan. Tandaan mga kaagapay ha, Jesus is the reason for this season. Sa mga kwento man natin o mga awitan. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen uli, anak. Hallelujah. Yes. Kakaibang tradisyon ng Kapaskuhan sa bansang Pilipinas. Si Jesus Christ ang focus. Mahabang selebrasyon, mga pagkain, parol, tala ng Bethlehem, 1990 anthem sa ating values, Christmas is in our heart. September season ng walang katapusang selebrasyon. Awit dito, awit doon sa iba't ibang dahilan. Pasko sumapit, Pinoy, mahusay umawit ng pasasalamat. Bakit? Dahil kay Jesus Christ. Awit ng Pasko dahil kay Jesus. Yun ang ating naririnig at nakikita, lalong-lalo na sa kapanahunan ito ng Pasko, gaya ng binanggit ni Beth.
Amen. Patuloy po tayo sa ating pag-aaral at ang ating bibigyan ng pansin ay ang Aklat ng Hebreo, Kapitulo 1, talatang 1 hanggang 14. Sino po ang sumulat ng Aklat ng Hebreo? Hindi po inilagay ang may akda. Ngunit tiyak po natin ang banal na Espiritu ay ang may master planning nito. Noon pa man. Amen po. Evangelista Paul Mortiz, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Nagsasalita ang dakilang nagmamahal na Diyos. Sa kalahatan sa mundong ibabaw, ano po ang binabadyang maliwanag? Ang dakilang Diyos ng buong pag-ibig. Amen. Noong unang panahon, ginamit ng Diyos ang mga prophets para kausapin ang mga ancestors natin. Kailan? Sa iba't ibang panahon at paraan noon. Pero ngayon, nasa last days na tayo, pinadala ng Diyos ang anak niya para sabihin sa atin ang tanging mensahe niya na maliwanag. Ginawa ng Diyos ang buong creation sa tulong ng anak niya at siya ang nagmamay-ari ng lahat ng ito. Pagdating ng tamang panahon, makikita sa anak ang liwanag ng kalwalhatian ng Diyos. Amen. Siya ang eksaktong kamukha ng Diyos. Hawak ng anak ang buong creation. Gamit ang kapangyarihan ng kanyang mga salita, God's Word. Nung mapatawad ang kasalanan ng mga tao dahil sa ginawa ng anak, pagkatapos ano ang ginawa? Umupo siya sa kanan ng Ama sa langit, ang dakilang anak ng Diyos, si Jesus Christ. Nga po, ginawang mas mataas ang anak kaysa mga angels. Mas mataas din ang pangalang ibinigay ng Diyos sa kanya kaysa mga pangalan ng mga angel. Walang angels na sinabihan ng Diyos, ikaw ang anak ko mula ngayon, ako ang tatay mo. Wala din siyang sinabihang kahit na sinong angel, magiging tatay niya ako, magiging anak ko siya. Wala. Nung pinadala ng Diyos ang panganay na anak niya, sinabi niya dapat sambahin siya ng lahat ng mga angels ng Diyos. Wow, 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 wow. Amen, amen. Di ba, anak? <laughs>
Dad, sa Sinong panganay? <chuckles>
Si Jesus.
<laughs> Kasi pag sinabi mong panganay, ibig sabihin may mga susunod. Di ba po?
Ay, meron. Oh.
Ah, kasi tayo by...
Oo, tayo.
Oh, yun. Okay.
Oo, oo.
Kinaklaro ko lang, kinaklaro ko lang.
<laughs> Ay, mabuti't nagtatanong ka.
Kasi, oh, kasi, maano yun eh, parang crucial yung sinabi mong panganay.
Oo. Ay, yun ang malaking pag-asa ng bawat isa sa atin na.
Ah, opo. Kinlarify ko lang mga kaagapay ha. Kasi sinabi nga, ang Panginoon ang firstborn of all believers. Yun yun, Dad. Yun yung term niya.
Mm, mm, mm.
So, ang Panginoong Jesus, kumbaga siya yung ating susundan, yung kanyang buhay, yun po yung gagawin natin.
Correct.
Yun po yung ibig sabihin ni Dad. So, dahil din tayo, ano na rin tayo, by adoption, ayun, tama. By adoption, tayo po ay bahagi na ng pamilya ng Diyos. At yun po ay nangyayari lamang kapag tayo po tatanggapin natin yung kaligtasang pinagkaloob ng Panginoon sa pamamagitan po ni Hesu Kristo.
Amen.
Yun yun.
Amen.
Yun ang tunay na kaligtasan. Kasi baka mamaya iisipin natin, pag gumawa tayo ng mabuti, nagpakakabait tayo, maliligtas tayo. Hindi po yun. Ano? Ang tunay pong kaligtasan, sinabi po yun sa John 14:6, sabi po doon ng verse, ako ang daan, ako ang katotohanan at ang buhay.
Mm.
Walang sino mang makakaabot sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Si Jesus po ang nagsabi niyan.
Amen.
Kaya nanggigil ang mga Pariseo. <laughs> Nagalit yung mga religious leaders.
Kaya pinatay.
Oo, kaya siya pinapatay. Pero, come to think of it, yung kamatayan na ginawa nila, yun po yung lalong nagpatibay ng kaligtasan.
<chuckles> Amen.
Kasi yun ang kanilang ano eh, yun ang ginagawa ng mga Hudyo when it comes to the Passover, di ba po? Kaya nga po ang Panginoong Jesus, siya yung ultimate Passover lamb. At sa kanya, di ba, kaya nga po sineselebrate nila yung Feast of Passover kasi it's a reminder na sa kanila, sa bayan ng Israel noon, kailangan may isa-sacrifice na lamb, walang, ano yun, walang, what's the right?
Talaga. Bahid.
Walang bahid, walang bahid.
Mm.
Malinis, ganon. At ganon po ang Panginoong Jesus. Hindi siya nagkasala kahit lumakad siya dito sa lupa for 33 years.
Amen.
Hindi siya nagkasala. Hindi niya piniling magkasala. Totoo yan. Kasi kita natin yung sa temptation niya, di ba po? Pero nakita natin na dahil because of that, he was willing to die for the sins of the world para ang bawat isa sa atin ay maligtas.
Amen.
So ang ating pong faith, ang object of our faith ay ang Panginoong Jesus, di ba?
Yeah.
Siya yun. Kasi sa ating sariling, sa atin, wala tayong pananampalataya. Wala, hindi natin kaya yun.
Wala. Mm.
But sino yung ating sinasampalatayanan? Yun po ang Panginoong Jesus. Yun yung ginawa niya doon sa krus ng Kalbaryo.
Amen.
Kaya sabi nga natin, ang mahalaga sa faith, who is the object of our faith?
Of your faith, yes.
Opo. Kasi kung siya yung Opo, tama po.
Yung tutok ng iyong pananampalataya.
At doon ka nakatutok. So it's not of our faith, di ba? It's the faith that we have in Jesus because of what He has done for us.
Yes.
So, hindi yan palakasan, pataasan ng faith record. Yung bang faith march, hindi po.
Yeah.
It's who is the object of our faith. Kanino tayo sumasampalataya? Kasi pag sumampalataya sa Panginoong Jesus, He is all in all, di ba? Yun yung masarap.
Yes. Amen. Hallelujah.
Pero at least, sa totoo lang, our brains cannot comprehend that. <laughs> Limitado tayo.
<laughs>
As my mom will always say, our neurons will explode. Pero it's only by the heart that we trust Him day by day. Di ba po? Ganun po yun. Let's trust the Lord day by day. At pagdating ng panahon, pag nandun na po tayo kapiling ng Panginoon, then we will understand it.
Amen.
Di ba? Then we will understand. Okay. So, sabi nga ganun, pray na po tayo. Let us pray. Panginoon, maraming maraming pong salamat. It's not our faith. Kasi yung pananampalataya namin, hindi namin kaya yun, Panginoon. Sabi nga, kung magkakaroon kami ng pananampalataya na kasing butil ng mustasa, we can move mountains. And we can never do that. Ang katotohanan, Panginoon, sino yung object? Kanino kami sumasampalataya? Kapag kami sumampalataya sa Panginoong Jesus, sabi nga, who is all in all, then may value yun, Panginoon. Salamat because you are constant, hindi ka nagbabago, you're always true to your word and your promises. In the midst of all the craziness that is happening around us, nadidepress kami, Panginoon, sa aming bansa, sa kitang-kita yung kasakiban, kitang-kita yung lahat, Panginoon. At kami bilang mga mamamayan, nagsisikap magbayad ng taxes sa bawat araw, nagiging faithful doon. Tapos makikita namin how, sorry for the term, nilapastangan nila yung paghihirap ng mga mamamayan. So Lord, ang talagang dalangin po namin, we are asking for justice for this. Yun po talaga. But in the midst of all of this, may we learn to focus our eyes on you, the author and the finisher of our faith. Lord, today, salamat po sa mga kaagapay namin na today is their special day. Unang-una na po sa aking kumare, si Ate Eva Marie Atienza. Pagpalain mo po siya, silang dalawa ni Pastor Rolly. Salamat po, Panginoon, sa ministry nila, sa mga karanasan na pinagkakaloob mo po sa kanila. Lord, maraming maraming pong salamat.
Thank you rin po sa buhay ni Ai Adriano. Continue to bless her, Panginoon. Si Pastor Tim Hener, continue to bless him as he leads PBS College of Bible. Continue to bless him and Carol, Panginoon, who are dear friends of ours. Continue to use them mightily for your purpose and your glory. Tita Ellen Fernandez, si Rosalis Ramos, si Merly Vicente, si Annabel Mronia, si Net Alfonso, mga kapatid na Dante Magalay, Daniel Soriano, si Ruth Tibay, Ezekiel Estilong, Joe Bordeos, at ganoon din po si Gracie Carbadilla. Panginoon, ilan lang po to sa mga nakalista po sa amin na today is their special day. That goes as well sa mga couples na they're celebrating their anniversaries. Father, we pray that you bless them. Kilala mo po yung hindi namin nabanggit. So Lord, salamat po and continue to bless each and everyone. So Lord, as we start preparing for Christmas, dalangin po namin, Panginoon, may our eyes focus on you. Marami pong salamat na may Christmas. Salamat po, ikaw ang aming tagapagligtas. Thank you, Lord.
Amen. Panginoon, nung pinadala mo ang iyong kaisa-isang anak na si Jesus, sinabi mo, dapat sambahin siya ng lahat ng angels ng Diyos. Karapat-dapat, Lord. At nagpapasalamat kami, kami man sasamba rin sa Kanya dahil nagkaroon kami ng kaugnayan sa iyo, Ama, dahil sa iyong anak. Kaya dapat purihin ka at luwalhatiin. Kung kaya't ano ang aming masasabi? Kundi wow, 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 amen, amen. At hindi niya kami lalampasan.
So mga kaagapay, sa ating pong pagsunod sa Panginoon, tandaan natin, it's not about us, it's about the Lord. Ano ba yung plano ni Lord sa buhay? Ano ba yung layunin niya? Ano yung direction niya sa atin? Yun yun. At sa bawat tagumpay na pinagkakatiwala niya sa atin, it's because of what God is doing in our lives. Hindi yon sarili natin, di ba? We should always remember that. At para wala tayong ipagmalyabang, tama ba? Ipagmalaki. Tandaan niyo si Satan bumagsak because of that. Di ba po? So yun ang huwag natin gagawin. And that's a choice we have to make. Ito po si Beth Flores, lagi pong nagpapaalala, life is not a series of chances, it is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran, at sa pamamahalang technical ng kapatid na Reggie Villena.
At ni Lourdes Magtunaw, kasama po si Kuya Benji Masura, at ang ating pong mga gabay barkada dyan po sa Broadcast Engineering, sa Radyo TV, sa Prodtech, sa Bocaue Transmitter. Pagpalain kayo ng Panginoon. Si Jericho Flores po, kasama namin dito.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortis, nagsasabi, kapag si Jesucristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Pagpalain po kayo ng Diyos. Paalam sa ngayon, ngunit hanggang bukas na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.